Magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako sa isang pag-uugnay katauhan sa ating pagninilayang salita ng Diyos. Ang mga hakbang po sa pag-uugnay katauhan sa Ebanghelyo ay ang sumusunod. Una, pagpikit ng mata. Pangalawa, pananalangin ng paghahanda para sa pagninilayang salita ng Diyos. Pangatlo, pakikinig sa salita ng Diyos. Pang-apat, pag-uugnay ng sarili sa kwento. Paglalagay ng sarili bilang isa sa mga tauhan o isang simpleng saksi o nagmamasid sa mga kaganapan sa kwento. Panlima, pagsagot sa mga tanong pagninilay. Pang-anim, pakikipag-usap sa Diyos at pag-aantay ng kanyang katugunan. Pampito, pananalangin matapos mapagnilayan ang salita ng Diyos. Tayo po ngayon ay mag-ugnay katauhan patungkol sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang talinhaga ukol sa puno ng igos. Ipikit na po natin ang ating mga mata. Samahan niyo po ako sa panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Ama, sa sandaling ito, kami po'y lumalapit sa iyo. Naghahanda ng aming puso at isipan upang makinig sa iyong banal na salita. Naway ang iyong Espiritu Santo ang gumabay sa aming pakikinig upang maunawaan namin ang mga aral na nais mong iparating. Buksan niyo po ang aming mga mata upang makita ang iyong katotohanan, ang aming mga tenga upang marinig ang iyong tinig, at ang aming puso upang tanggapin ang iyong pagmamahal. Alisin niyo po anong mga hadlang na maaaring pumigil sa amin na makaunawa sa iyong salita. Patahimikin niyo po ang aming isipan mula sa mga alalahanin at distraksyon upang mapagtuunan namin ang iyong presensya. Nawa ang iyong salita ang magbigay sa amin ng lakas, karunungan at pag-asa. Tulungan niyo po kaming isabuhay ang mga aral na aming matututuhan upang maging daluyan kami ng iyong pag-ibig sa mundo. Salamat po sa iyong salita na siyang ilaw sa aming landas. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon po, ating pakinggan ang salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ang ilang tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo higit na makasalanan ang mga Galileong ito kaysa ibang mga taga-Galilea dahil sa gayon ang kanilang sinapit? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi niyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi nyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat." Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinhagang ito. May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tinignan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang makita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, "3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na. Nakasisikip lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, "Huwag po muna nating putulin sa taong ito. Uhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Bilang isang taong nakasaksi sa mga pangyayaring nabanggit, ating pong sagutin ang mga tanong ng pagninilay tungkol sa mga ipinapatay na mga Galileo. Bakit ipinagdiinan ni Jesus na hindi sila higit na makasalanan kaysa sa iba? Ano ang kahulugan ng kanyang babala tungkol sa pagsisisi? Paano ko maiiwasan ang panghuhusga sa iba batay sa kanilang mga kasawian?
Ano ang tunay na kahulugan ng pagsisisi sa aking buhay? Tungkol sa mga biktima ng tore sa Siloe, bakit muling binanggit ni Jesus ang babala tungkol sa pagsisisi? Ano ang nais niyang ipaunawa sa atin? Paano ko haharapin ang mga biglaang sakuna at trahedya na nangyayari sa mundo? Paano ko maipapakita ang aking pagiging handa sa harap ng mga hindi inaasahang pangyayari? Tungkol sa talinhaga ng puno ng igos. Ano ang sinisimbolo ng puno ng igos? Ano ang kahulugan ng 3 taon na paghihintay? Ano ang sinisimbolo ng tagapag-alaga ng ubasan? Paano niya ipinakita ang kanyang awa at pasensya? Paano ko maiiwasan ang pagiging walang bunga sa aking espiritual na buhay? Paano ko magiging mapagpasensya sa aking kapwa at paano ko sila matutulungan na mamunga? Ano ang pinahihiwatig ng pagbibigay pa ng isang taon sa puno ng igos? Ano ang kahalagahan ng pangalawang pagkakataon? Pangkalahatang pagninilay. Paano ko maiugnay ang mga pangyayaring ito sa aking pang-araw-araw na buhay? Ano ang mga aral na maaari kong matutuhan tungkol sa awa, pagpapasensya, at pagsisisi? Paano ko mapapalakas ang aking pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos sa harap ng mga pagsubok? Paano ko maipapakita ang aking pagmamahal sa Diyos at sa aking kapwa sa pamamagitan ng aking mga gawa? Paano ko tatanggapin ang babala ni Jesus na pagsisihan at talikdan ang kasalanan?
Ang mga tanong na ito ay naglalayong mag-udyok ng malalim na pag-iisip tungkol sa kahalagahan ng pagsisisi, awa, at pagiging handa sa harap ng mga hindi inaasahang pangyayari at kung paano ito mailalapat sa pang-araw-araw na buhay. Sa mga sandaling ito, panatilihing bukas ang puso at isipan, kausapin ang Diyos at magantay ng Kanyang katugunan. Tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming pagninilay, kami nagpapasalamat sa iyong presensya at sa mga biyayang aming natanggap. Salamat sa mga aral na aming natutunan, sa inspirasyon na iyong binigay, at sa kapayapaang aming nadama. Naway ang mga binhi ng iyong salita ay manatili sa aming mga puso at mamunga sa aming mga buhay. Tulungan mo kaming isabuhay ang aming mga natutunan upang maging mga saksi kami ng iyong pag-ibig at liwanag sa aming mga kapwa. Patawarin mo kami sa mga pagkakataon na kami ay nagkulang sa pangunawa at pagsunod sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga hamon at tukso na aming kinakaharap. Gabayan mo kami sa aming paglalakbay at tulungan mo kaming maging daluyan ng iyong pagpapala sa mundo. Salamat po sa iyong walang sawang pagmamahal sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At para po sa ating pagbabahaginan, maaari ninyong ilahad ang inyong naging karanasan sa ating isinagawang pag-uugnay katauhan sa Ebanghelyo. Ilagay po ito sa comment section. Dahil ang salita ng Diyos ay hindi lamang pinapanatili sa ating mga sarili, mangyaring ibahagi ang video sa inyong mga mahal sa buhay at kakilala. Pindutin ang like and share button at mag-subscribe. Marami pong salamat. Nawa ay patuloy tayong pagpalain ng Poong Maykapal sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya.